So yun, what is up sa inyo mga kapoks? Magandang magandang tanghali. Ay dere, hapon na pala, alauna na ng hapon. Ay dere, daladala natin yung ating bagong alaga. Yung Honda Civic Bigote na naka J-Blood bumper. Ayun, racing racing nga pala, baklas-baklas yung sidings natin. Gawa ng kagabi, bumagsak yung bintana niya. Stuck up yung bintana niya, tapos bigla na lang bumaba. Eh, ngayon, hindi natin maitaas eh, kaya atin dadalhin ngayon sa pagawa na yung sidings sa likod. Binaklas ko kahapon yung sidings niya, kaso hindi ko talaga alam kung paano gagawin dahil gusto ko sana babaklasin ko na lamang yung tornilyo ng ano ng salamin mismo para yun na lang itataas ko para kahit umulan hindi siya mababasa. Ang problema ay yung tornilyo ay nasa may pinakagitna. Nandun doon, natatakloban doon eh hindi ko makakala. Sabi ko siya, paano kaya rin? Di hanap tayo ng magagawa. So ngayon pupunta tayo ngayon sa may Lemery din, sa may malinis yata ang lugar na yun, at dadalhin natin kay Kuya Brian. At linggo nga ngayon, yeah, muntik pa doggy. Muntik yung doggy niya, bigla-bigla na natutatahit. Ayun, sige, papacheck natin kay Kuya Brian kung ano naging problema. Pag pinipindot naman natin dito sa switch, umiinit naman yung wire. Umiinit lang yung motor. Pag hinawakan mo, umiinit. So, ibig sabihin, gumagana, stuck up lang. E di, subukan natin. Sana maayos ni Kuya Brian. Ayun. Ay, dire, punta na tayo ng malinis. Mamaya ko na lang papakita sa inyo si Luna pagdating natin doon. Teka lang, hindi pala ari si Luna. Ari, wala pa nga pala tayong pangalan din eh. Si Luna nga pala yung ating SR body puti. <laughs> Ay, ito. Wala pa tayong pangalan dito. Alright, dire, nandito na tayo ngayon sa may bandang malinis. Ano yun na lang natin yung shop ni Kuya Brian. So dito tayo, arere, shop ni Kuya Brian. Parang sa bukas yan si Boss Brian. Yan. Dito tayo. Ayan na si Boss Brian, naghihintay na. Ikaw? Traffic, grabe to. Ayan na, si Boss Brian. Yeah. Yan, yan kuya. Nainit naman yung motor niya. Ayaw lang talagang ano. Parang cable type yan eh. Wala yung ngipin-ngipin. Ay mahirap. Ulanan pa naman din ngayon. Pagka yan hindi na itaas. <laughs> Ayan na. Si Boss Brian na. Agad-agaran. Aw, hindi pa napapatay. Aray, dinali na agad ni Boss Brian. Napakalupit. <laughs> Ayun, ay dere mga kapoks, narating na tayo din yung shop ni Boss Brian. Napakalupit kahit pala linggo nagagawa si Boss Brian dito. Ayan. Ayan, ay dere. Ito na nga pala ang ating bagong alaga ay nandito na yan. Chinecheck na ni Boss Brian kung ano nangyari sa ating bintana at dito katapat lang rin ng TLC tile yan, malapit sa Wilcon. Yung solid si Boss Brian. Tararan.
Talaga naman napaka-solid ni Boss Brian. Pagpasok na pagpasok natin ay bakbak agad, binuksan na. <laughs> Possible nga daw stuck up yung motor nito. Gawa ng napaso ako kahapon sa motor nito eh. Pag ano, paghawa ko kahapon, dahil nga ayaw bumaba, sinuswitch ko doon. Ano, mainit yung motor. Paghawa ko ng motor, ay grabe paso. Mainit. Ibig sabihin may kuryente, stuck up lang. Yun. Tinanggal ko nga pala Kuya Brian yung isang tornilyo niyan. Dahil akala ko yung ano, ang lupit ni Boss Brian, oh, natanggal din agad eh, napagalaw din agad. Kahapon.
Johnny!
Ha?
Johnny.
Ah, Boss Johnny ka? Johnny pala kuya.
Oo, Johnny. Ako yung kumuha naman yung isang kotse mo rin, ha?
Iyon. Sus, Ginoo Mario Joseph ako kay Boom Brian ng Boom Brian ay Brianna pala yun. Tapos si Boss Johnny pala.
Brian.
<laughs> Ayun, si Boss Johnny pala. <laughs> Ay, sablay. <laughs> Pero ayan, ang lupit ni Boss, natanggal agad niya yung bintana. Ayun, pinoproblema natin, itataas lang sana natin kahapon gawa ng para hindi siya mabasa pagka umuulan. Ayun, nadali na.
Brianna.
Si Brianna pala. Anak niyo ho?
Anak ko yun.
Ah, anak niyo pala yung Brianna. Kaya pala Brianna.
Eh, ano yun, nabali yun ang ginagamit ko eh.
Ah, ayun. Putol ang cable, kuya?
Hindi.
Ah, kala ko putol. Ayun, tanggal na. Ni kuya. Diyan yung motor. Ayan na, check upin na niya. Ano? Naayos na agad, kuya? Nagana na? Ah, bilis ah!
Napalambot na na. <laughs> Oh, di ba?
Ah, paano yan?
Bababain natin naman ngayon yung ano, yung motor.
Ah, yun! Ala, yun lang pala yun.
Basta carbon siguro to.
Carbon ho.
Tataas natin. Baka carbon.
Hindi siya sumagad ng hanggang taas.
Hindi nga tumagad ng taas. Ito yung kable. Ayun, kable. Papalitan mo ng kable.
Ah, paputol na. Nasipit. Ayun pala, sira.
Ayun o, kable oh.
Yung cable pa lang yun, kaya pala hindi siya tumuloy.
Banaue na to talaga itong punta nito. Kable lang to, walang sira motor mo ah.
Ah, papapalitan ho ng kable.
Kable.
Na. Yun yung bumabara. Ayan oh.
Ayan oh. Mabara oh.
Bumabara, hindi siya tumuloy. Ayun, nadali na ni Boss Brian. Papunta ngayon tayo din kay Banaue Expert para papalitan natin yung cable ng bintana. Mga ganito talaga ako hindi tumututok. Baka makasabog yung goma. Ay, grabe, nakakatakot. Ayun. Yo. Okay, dito tayo. Banaue.
Yan. Na ng cable, 750 pesos nga pala para sa cable natin. So ayun, kinakabit na ni Bossing yung bagong cable. Ayan na. Na-assemble na. So yun mga kapoks, ay di dala-dala na natin yung motor ng bintana. Nagulat ako doon, mahal pala ng cable ng ganito, 750. Oh. Ayun, pero okay lang, at least mahalaga magagawa na siya, gagana na. Pabalik na tayo kay Boss Brian at si Boss Brian na daw magkakabit nito lahat. Siyempre, bitik. Bitik ng kaunti. Aray. Nakabalik na tayo dito kay Boss Brian. Boss Brian, Boss Johnny pala. Brian ako ng Brian. Ayan, shop nga pala rin, gawa ng alternator. Ayaw na idere, nakabalik na nga tayo din kay Boss Janet. Yan, ina-assemble na ulit at kinakabit na ulit yung salamin. So yon, ay dire nga pala mga ginagawa dito sa shop ni Kuya. Auto electrical, yan, motor winding, yan, mga alternator, starter, AC, DC motor, generator, pati generator, ginagawa ni Kuya, power tools, tsaka harness wiring, yan. Yan, napakalupit ni Boss Danny, ay dere, okay na. Naayos na, hindi na tayo mababasa ng ulan. <laughs> Ayun. So yun, baka nga pala kayo, eh, di na eh, naghahanap ng magagawa ng mga alternator, electrician yan, si Kuya, kontakin nyo, si Boss Johnny, yan. Dito lang rin sa may malinis. Hey, thank you, Boss Danny! Johnny pala. <laughs> Alright, let's go. Okay, pwede na tayo mag-aircon ulit. Okay, aircon na. Ayan, makapag-aircon na tayo. Ay, dere mga kapoks, awa ng Diyos, tapos na, ayan. Okay na, nakakapag-aircon na ulit tayo. Hindi tayo nag-aircon kanina, gawa nang wala tayong bintana. Eh, ngayon nakakapag-aircon na tayo dahil okay na yung ating bintana yon. Maraming maraming salamat, Boss Johnny. Yon, napakasolid. Biglaan, sakto, alas 3. Yung ibang bintana nito, hindi na natin napacheck. Gawa ng gahol na rin tayo sa oras. Sa next time na lang natin babalik kay Boss Johnny. Ito na lang muna, mahalaga magkabila una ay gumagana, yun ang pinakamahalaga. Yung likod, bago na natin ibalik kay Boss Johnny, eh, alas 3 na rin ngayon. Ay magsasarado na siya, hindi yun. Ayun, maraming maraming salamat, Boss Johnny. Ay dere, hindi na natin na rin dalhin sa buhanginan. <laughs> Hindi na mababasa ang buhangin. <laughs> So, nandito na ulit tayo sa bahay at yan, si Luna, katabi na uli niya. Ay dere, okay na. Ay siya, paano mga kapoks, hanggang dito na lamang. Maraming maraming salamat sa panonood. Paalam!